Kaugnay pa rin ng environmental protection at preservation advocacy ng Tatag Troopers, sinanay naman sila ng Department of Environment and Natural Resources sa pagpapatupad ng batas pangkalikasan para maging epektibong sundalo ng kalikasan. Mula Davao del Norte, balikan natin si Irene Berdin.
Upang mas mapalakas ang kakayahan sa pangangalaga ng kalikasan, sumailalim ang kasundaluhan ng 56 Infantry Tatag Battalion sa isang komprehensibong seminar tungkol sa pagpapatupad ng Batas Pangkalikasan. Pinangunahan ito ng Department of Environment and Natural Resources, Community Environment and Natural Resources Office, New Corella. Ginanap ang seminar sa headquarters ng 56 IB, Purok 6B, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Layunin ng aktibidad na bigyan ang Tatag Troopers ng sapat na kaalaman at kasanayan para sa epektibong pagpapatupad ng mga batas pangkalikasan sa pamamagitan ng pagkilala sa mga paglabag sa batas, tamang proseso ng dokumentasyon at pakikipag-ugnayan sa mga kinauukulang ahensya. Ayon kay Development Management Officer 2 na si Eugene Bacena, responsibilidad ng lahat ang pagprotekta sa kapaligiran, kaya naman hinihikayat nila ang sama-samang pagsisikap na pangalagaan ang likas na yaman para sa susunod na henerasyon.
Patuloy naman ang DENR CENRO New Corella sa pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor upang itaguyod ang kamalayan sa pangangalaga ng kapaligiran at higit pang paigtingin ang pagpapatupad sa mga batas pangkalikasan. Mula dito sa Talaingod, Davao del Norte, ako si Irene Berdin, ang inyong pamilyang kaugnay.